Maayong buntag mga my guys. Niadi ko karon sa Kabasakan mga my guys. Anihonon kuno ini kahuybis ingon akong pares mga my guys. So lovely. Grabe, presko kaayo sa among lugar mga my guys. Oh, ingon ana na siya mga my guys. Karong orasa siguro naa sa mga alas sais media kuno mga my guys.
Alas sais media.
Ipakita na ko ninyo bisan og alas sais media na siya mga my guys. Ang pags nga perting bagaa pa kaayo.
Ah, Papa.
My guys. Napa daw mga my guys oh. Katawa gid kay kung bana mga my guys. Happy kay sa nga tanan siya na kitag pags. Unsa man na mura magdili taga diri. Mo na akong kabasakan mga my guys nga inangkon. Unya mga my guys, samtang nagbantay mi sa maya mga my guys kay nagdala-dala di kog biskwit. Kinsa may relate na mga my guys nga magdala-dala og biskwit na. Biskwit wafer di na siya mga my guys. Mga pili ta mga my guys. Ha. Happy kay ko kakape.
Ah, na silang tuyo.
<laughs> Kahapon mga my guys kay naa baya disgrasya diri sa among lugar mga my guys, unahan sa National High School sa Lotod Pinamungahan mga my guys niya. Givideohan siya sa kuang bana kay harom nga napoy views gamay mao man ay pinaka-viral no, basta naay kuan ay disgrasya. Pero bitaw mga my guys, wa man to niya gituyo mga my guys nga mabidyohan gito nga as in nga mabidyohan gyud. Na curious lang ang mga tao ba yung unsa ilang gipangtanaw niya mo tong pag-abot namo daghan naman kay mga dugo-dugo mga my guys. Ang bata lagi kay nangana na lagi ang mata, hubag kayo ang naong. Sus, kinaluoyan kay mga my guys. Sus, amping kita kanunay mga my guys, kinsa man tong kamaong mag-drive dili gyud magdinanghag mga my guys no. Kay sus, ang atong kinabuhi di man sa bisag mingon ganitag pareha sa iring. Nga siyam kuno ang kinabuhi pero di jud ko na mutuo mga my guys. Para na kuno sakit kay nang magarasan gani ka kusion ka. Kana pakahang Kana pa kahang unsingan ani mga my guys, kana pa kang madisgrasya ka. Sus, ato galing mama sa baby pata di ba moskitero ano, liguon og taman. Masakitan ta kun paakon og atito or unsa pa na diha. O, di ba? Nya ini kadagko na to ato rang tamangan, manigirilyo ug unsa pa maginom-inom, magsyabo pa ng uban. Diyos ko in town mga my guys. Lantawo na nga atong kapobrehon mga my guys nga makatabang tas kung katilingban mga my guys. Di ta kanunay magpabadlong. Ay no naman gina sa mga batanon mga my guys no, pero para manggod na ako mga my guys no. Shout out sa mga kabatanunan nga mutabang unta sa ginikanan ba. Una-unaon ang unsay gigikanan, kapobrehon, kana galing dato gani maglugos pa man gani og gastos sa ilang kwarta gani. Nga sayangan sila magasto-gasto, kita pa kang mga pobre ra. Lugos kapalit og sudan. Na akong singsing oh. Kaingon mo mga tinuod akong gipangsulob, dili gyud na wedding ring nako oh, naunsa na na akong wedding ring na itom na. Ngunana na siya mga my guys, kanang laba mo kang daghanag hapon. Nya ang among tubig ani mga my guys kay libre ra di ay, basta magkugi ra ka.
Libre ra gyud na siya, mga my guys. Unya ang among kuryente mo ay among bayranan. Ang nakalami ning bukid, mga my guys, kay naay wifi. Wifi ra. Kay may signal ang SIM. Oh, salig ra ta sa wifi, hulog-hulog ba. So that's it for today's video, mga my guys. Hope enjoy watching this beloved video. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless kaninyong tanan.